Ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayong mga nauna, tayo na may lakas, tayo na may kakayahang lumaban. Tayo ang makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ina ng Katipunan, pinauubaya ko sa iyo ang desisyon na gawin kung ano ang sa tingin mo ang nararapat.
Napakarami na ang naging biktima ng mga Espanyol. At mas marami pa ang mamamatay kapag hindi natin pinigilan ang kanilang pang-aapi. Sa labanang ito, isusuong natin ang ating mga buhay sa panganib. Ilang araw mula ngayon,
Sa gabi ng 29, sisimulan natin ang rebolusyon.
Ilabas ninyo ang inyong mga sidula. Pagmasdan ninyo ang munting papel na umaalipin sa ating lahat. Katipunan, kailangan na nating wakasan ang ilang daang taong pananakop ng mga taga-Espanya. Kulang man tayo sa sandata, malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo magpapalupig. Tayo ang mananaig. Dahil tayo ang mga anak ng bayan. Atin ang lupaing ito. Atin ang bayang ito. Punitin ang mga sidula ninyo!
Punitin!
Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay!
Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!